Ang lokal nga pagagamhanan sa tubod pinagi sa Municipal Agriculture Office o sa pakigtambayayong sa tubod college o sa Technical Education Skills Development Authority Lanao del Norte Agricultural Industrial School. Bipahigayon sa unang pasundayag sa ani aron mapromote ang edukasyon sa agrikultura o masuportaran ang lokal nga inisyatiba sa pag-uma. Para gyud ma-address ang kanang murag kuan ang ato ang kakulangon sa mga kanang sa malnutrition para sa mga katauhan mo nga gi kuan nga programa sa ato ang mayor kay para matabangan pod ang mga katauhan diri dili lang diri sa ato ang kuan lungsod sa tubod kung dili ang tanang mga kuan so, nga naay mo ari diri sa ato kanang ka lungsod sa Tubod. Gayon ang kalihukan ni atong Oktubre 13 si, sa Tubod College nga nagatumong sa pagpalig sa kooperasyon tali sa lokal nga pagangamanan nga mga institusyon sa edukasyon ug mga mag-uuma gikan sa rekreasyong alang sekaligun kalikun pagkaon pagpasiugda sa agri negosyo o pagpatuman sa mga praktis ngaligun batuk patok sa epekto sa klima. So, dako kaya na magkalipay nga ang amo pagpaningkamot diya sa asosisyon nga mahimong dunay tayo mga makadispos ni sa amo ang uh, ingnunta. Uh, na harvest sa ha? mo ang pagpananom. Mato ni Mayor Dionisio Jimmy Way Cabao Jr. Padayon ang LGU tubod sa pagpatuman sa mga programa nga mapalambo sa produksyon sa mga mag-uuma nga nagpalapat sa ilang akses sa mga rekurso sa agrikultura. Gidugang usab niya ang agrikultura adunay potensyal sa pagnegosyo pinaagi sa mga produkto nga adunay dugang kantidad nga magpakataas sa kita niini ipadayag usab niya ang iyang tingwa nga makabot ang zero hunger nga mapaminos ang pinansyal nga obligasyon sa munisipyo nga naga limitar sa kalambuan sa tubod Ya, ngadit ko, nangita juga, pekerjaan aku bintang, Good man, you guys are pasakan. But in to pag abot lang dia sa ano, usapis, nagaprinting ng parang pasakan. Nangita ko rin itong may isang usapitikin tayo ah, sa baris, para kapitan. Lagpag kayo mo, o buhag, kanangaang, kasi nga Tunay mga areas nga kalutian, gagmay ro gyud ang inang lobby Ipakita sa mayor nga ang pasundayag sa ani mao ang sinugdan sa usa ka malig-on nga tradisyon sa agrikultura sa lungsod. Tuloy ang tubod nga legs na dalagayon sa ilang mission and vision which is to give quality and affordable education. So we are committed together with Mayor Jimmy Cabajo no, Uh, At ang ang mga SD member. Panikamutan na mo na uh, mintas kami pang naging atong puna ng atong mga kurso no? na na-study si Sir uh, D.P. BP Ali. Eh. Punan na mga kurso. Madili lang siya lima. O dili, panikamutan na na may pito na sa pulo para mas mag-servisyo pata sa atong kakawahan eh, sa atong lungsod sa kubot. At kapay usab ang mga mag-uma sa kalihukan pinagi sa pagbaligya sa ilang mga produkto si Rogelio D. Tagbo sa barangay Tagigiron pasabot sa iyang pasalamat sa tabang sa gobyerno pinaagi sa paghatag og liso, abono og tabang sa irigasyon, matod pa niya mas ligon nga karon ang ilang panginabuhi pinaagi sa pagtanom og pagtanon ug ang mga training nga ilang nadawat gikan sa TISDA o sa Agriculture Training Institute nakatabang aron mapaayo ang ilang mga teknik sa pag-umah tinginabuhi usap usa ka uuma ug sa amo pagpanginabuhi mapasalamat ton, dako dako sa provincial agriculture o uban sa municipal agriculture office din amo panginahanglan sa uma naagyud sila para mo mopaluyo sa among panginahanglanon ikaduha g -g dili lang sa dili lang sa seeds, di o tanang gyud panginahanglan basta mo abot sa ila ilagay natagan og bili so sa amo pagpanguma karon Nibati inako ang kagaan gumikan kay mismo gani na naman ko solar irrigation system sa akong garden. So wala man siguro lai makahatag ana gawas at panggobyerno dire sa tubod. So, Awag usab niya ang uban nga tan-aon ang pag-uma isip usa ka negosyong kapuslanan. Bud College School President Cherry Marisi Paklipan Bipadayag nga ang festival nagsuporta sa programa sa eskwelahan nga Bachelor of Science in Agriculture ug nakahanay kini sa Sustainable Development Goal. Zero Hunger pinagi sa pagpasiuda sa lokal nga production sa pagkaon sulod sa campus o mga kasilinganan ni ini. Ang ato mga katuyuan nga nung gihimo nato nga diri sulod sa Tubod College is that first we have to advocate our BS in Agriculture kay bago pa siya nato nga na, na pangayuan og registro or COPC with the Commission on Higher Education then malipayon kay ang Tubod College tungod kay tungod sa ayuda sa ato ang pinalangga nga mayor with all of the members of the Board of Trustees as well as the LGU to ang ato mga partners ng mga barangays. Now, giyon sa pag-conceptualize namo ning ng Harvest Festival, it is a tripartite agreement between Tubod College, uban sa ato apong maabtikon ng MAO or Municipal Agricultural Officer as well as tesda lnais Tungod kay naatay na, na plano nga kanina mga agencies Uban sa Tubod College makikolaborate ta dili lang para sa paglapnag or pagpalambo sa ato ang pagtubag no sa panawagan sa SDG2 or the Sustainable Development Goal number 2 which is uh, zero hunger no nga ato sang sugdan diri sunod sa ato ang campus dayon atong i-replicate sa mga baranggays araw lang mga baranggay mananom gud og uh, mugawas na dayon ang uban pa nga mga partnerships no diha nga magikan tapos uh, kita pun sa Tubod College we are also open to partnerships labi na gyud sa agricultural research no kay diri sa tuang Tubod or diri sa um, first district of Lanao del Norte kita lang ang nag nag-offer og Bachelor of Science in Agriculture ipresentar usab ni Alser Sanoria faculty member sa Tubod College ang bagong automated weather station nga pinunduhan sa lokal nga pangagamanan Kini nga ikipo naghatag og real time Ine nga dato sa temperatura, humidity, kusog sa hangin aron mas mapaayo ang pagplano sa pagtanom og pag-ani. Isip kabayan sa kalihukan, gipahigayon usab ang learning camps diin nakakatuon ang mga estudyante sa organic farming, vegetable production ug lainlaing teknik sa agrikultura sama sa organic concussion, preparation, kapsak, calibration, soil sampling ug soil testing. Si Emilio E. Unabia Jr. Usaka trainer sa TISDA Bipakita sa paghimog organic fertilizer sama sa fish amino acid ug fermented plant juice mga epektibo o barato nga alternatibo batok sa taas nga presyo sa commercial nga abuno Samtang si Hercules Molino estudyante sa social work ug campus journalist miingon nga ang kaliwka nagatabang kanila nga masabtan ang importansya sa produksyon sa pagkaon nga kalikupan alang sa malungtarong pag-uswag. So akong akong masulti ani nga ning activity sa among school nga nga event um nakatabang kita sa mga estudyante nga masabtan masabtan sa isigay estudyante kung unsa unsa ka importante ang pag-ani pagtanom labi na kung mag sa, sa nang mga agri student maka kuan gid maka learn good me kung unsaon good unsaon good pag kanang pagalaga sa mga tanom unsaon pagpadako sa mga tanom then inig inig maani po namo kung unsa um, kung unsa ang gitanom namo sa future ini si dj idol pipito para sa arangkada news update arangkada araw ng tubod one flow one heartbeat one home